Sinurprise ko si Charlie and Chino ng Play-Doh Dino Slime. For today's vlog, meron nga tayong ipapakitang toys sa twins.
4
At ito ang Play-Doh Dino Crew featuring Play-Doh Slime Hydro Glitz. O diba ang haba ng name ng toy na to?
O N
Anyway, i-check na muna natin kung ano ba yung mga laman nito sa loob.
at
At paniguradong matutuwa ang twins dito. So bali, ito yung pinaka-volcano.
to no
Tapos ito naman yung magiging island na nakapaligid. And of course, kailangan muna nating i-assemble para mas makita natin ang buo.
and meron
Meron naman mga hole dyan and kailangan lang talaga siyang pagdugsu-dugsungin.
and
Maririnig mo yung click pag nag-lock na siya.
make
Make sure nyo lang na talagang nakakabit kasi pagka medyo nagkakahiwalay siya, baka masira mamaya yung mga slime.
time
Tapos, meron nga din pala dito nitong dinosaur.
meron and kailangan
Meron siyang fossil sa loob. And ganito yung itsura niya. Kailangan lang natin siyang ibalik tapos ang tatanggalin natin yung pinakang lock sa ilalim.
at
At ia-attach na natin siya dito sa island.
ang
Cute nga din pala kasi meron ditong pterodactyl.
and
Dito siya nilalagay sa parang lava. So parang umiikot-ikot at nag-fly siya sa sky. And then, pwede na natin ilagay itong head nitong dinosaur.
I 4
For the last part naman, kailangan lang natin ilagay itong pinakang tree.
and
And ang cute nga kasi napupush yan at makikita nyo mamaya. Finally, buo na ang ating Lava Bones Island at eto na nga yung mga kasamang egg.
egg
Bali, apat na itlog yung meron.
at
At lahat yan naglalaman ng slime.
chinek
Check ko din munang mabuti kung okay na para pag tinry ng twins, wala nang problems.
at
At panigurado matutuwa talaga sila dito.
binasa
Binasa ko na din yung instructions para hindi kami magkamali.
at
At ito na nga, dumating na si Charlie and Chino from school.
cool
Tingnan nyo naman yung reaction ng dalawang super happy sila nung nakita nila na dinosaurs.
to
This is eggs. I want the two eggs, please. Yeah, I want to open it.
Inuna nga pala nilang kunin itong mga egg. Gusto agad nila makita kung ano ba yung laman.
man
Siguro iniisip nila meron mga dinosaur sa loob.
pero
Pero eto nga at slime ang laman.
kailangan
Kailangan lang natin ilagay itong mga orange na slime dito sa head ng dinosaur.
meron
Meron niyang butas sa loob at doon nga napupunta yung mga slime.
naglagay
Lagay muna kami ng isang egg tapos tinry namin kung okay na ba yun.
ka
Kaso ang tagal na talaga naming nag-iikot, hindi pa rin umaakyat yung lava.
and
And mukhang kulang talaga, so kinuha ko na din yung isa pang egg tapos inopen ko na. At nilagay na din namin dito sa head ng dinosaur.
at
Dito nga, konting ikot pa lang lumalabas na yung lava. Eto na at nag-e-erupt na ang ating volcano.
no
Lumalabas na yung lava dito sa ating bulkan.
at
Nakikita niyo ba yung mga dinosaur bones?
Oh, next one.
Meron nga din pala ditong red na piece.
at
At ito pala yung eyes nitong dinosaur.
kaya
Kaya nilagay ko na at ayan nga, mas maganda siyang tingnan pag merong eyes.
meron
Meron nga din mga nalalaglag na mga dinosaur bones. Sunod na binuksan naman namin is itong mga gold na eggs.
sunod and
And of course, ang laman niya is gold na slime.
nilagay
Nilagay lang namin siya dito sa tree. At dalawang egg na kaagad yung nilagay namin dito kasi for sure kukulangin pagka isa lang.
at and
After nyan, kailangan nyo nga lang i-push itong tree.
at
At unti-unting nalalagyan ng slime yung loob ng ating dinosaur.
nakikita
Nakikita nyo ba na-feel ng slime itong ating T-Rex?
at
At ang ganda nga kasi unti-unti na siyang nagiging gold.
bin
Binalik nga din pala ni Charlie yung pterodactyl kasi nalaglag.
at
Dito, kinuha na ni Chino itong dinosaur kasi gusto na niyang i-open.
gusto
Gusto niyang laruin itong T-Rex na fossil.
med
Medyo malagkit lang talaga sa kamay kasi May pagka medyo watery itong slime.
Diba?
Ba, tuwang-tuwa na naman ang twins.
Super.
Super bihira na lang din kasi nilang bumili ng mga dinosaur toys.
Kapag
Pag may bago na lang kasi karamihan naman eh meron na sila.
T-Rex. Awesome.
Pagkatapos naming itry itong slime ay hinayaan ko na muna silang mag-play.
at
Enjoy na enjoy sila.
The dinosaur bone.